Hey, what's up mga pards? Be, tagal na ng video na rin sa cellphone ko, ngayon ko lang naisipang i-edit. Naisipan ko nga pala magpalaro sa mga marites. Nakita ko kasi malulungkot na naman. Eto at bumili na akong bigas sa tindahan ni Tita Mila. Alam nyo namang ayokong ayoko nakikitang malungkot ay mga beshy ko eh. Mukhang mga nagugutom eh, bigyan natin ng bigas ng may makain. Sabi ko ngayon wag nang isaing eh, diretso nga na agad. Nang mapagod ay mga bibigat ng hindi na puro chismis ay ginagawa. Eh habang bumibili nga ka ng bigas eh parang kami nagutom. Nakita ko rin siomay eh bumili na rin kami. Pitong kilo nga ng bigas binili ko, pinapak ko ng tigi isang kilo para naman lahat ng mananalo may tigi isang kilong bigas. Eh kami habang bising-busy sa pag-aayos ng bigas din eh, yung isa bising-busy sa pagkain. Kung makasubo eh kala mo siya nagbayad ng buraot lang naman. Nang matapos na nga namin ibalot yung bigas, kumain na rin kami lahat. Tingnan nyo nga, may kasama pa kaming estudyante, pinag-aaral na magulang eh puro pagkakating klase sa inuuna. Tapos magugulat kay nasa top ten, eh paano lagi nagdadala ng floor wax? Eh yung shibuli ka, pero pabebe ka.
Ay, <laughs> paswit pa sa kumain. <laughs>
Pero eh kang mga eri parang hindi pamilya, hilig eh kang mamahiya. Ering at nauhaw ako, inagaw ko na lang yung magic water ng pamangkin ko. Eto nga pala si Tita Mila, iboto nyo nga pala yan sa pagkakapitan. Ay, hindi nga pala dito yun, sa Santo Niño yun. Sabi ko sa inyo, food trip talaga tayo eh. Tingnan nyo, pagkatapos ng siomay, eh, tinapay naman eh tinira namin. Iri namang isa, we, kuko trip kainin. Nalilipasan siguro ng gutom eh batang ito. Eh tingnan nyo nga, nagtitimpla pa lang ako ng gin bilog din eh. Nagchichismis na agad rin isang beshi ko. Be, kinikwento agad sa akin na lalabas sa wedding. Hindi pa nabobolay, naichismis na. Ako'y napapasaya mo sa talent mo, beshi. Isang pabebe post nga riyan. Oh, oh.
Ayan na naman eh. Magsesembot na naman. Mga Martes. Diyos ko.
Eh, mahal na mahal ko talaga yung mga beshi ko rin eh. Ayoko na nakikitang mga nagchichismisan eh mga eri eh. Kaya kaysa maghuntahan eh, pagtitimpla ko na lang ng malasing. Pagka nalasing eh, tulog agad eh mga eri, di alang chismis. Kaya pag ako naging kapitan eh, una kong ipapatupad yung anti-chismis law. Gagawin kong slogan eh, araw-araw, gin bilog. Ng mga chismoso ay maagang makatulog. Eri nga pala yung mga price nila, kalamansi, shembot, tinapay, sili, tapos tigi isang kilong bigas. Patatagalin pa ba natin o? Eri una nating marites na beshi. Bibili lang yan ng bawang eh, napatawid rin at nakitang may umpukan. Ganyan talaga yung mga marites.
Ito namang isa, napadaan lang din at susunduin na yung asawa we. Nakita lang rin may umpukan eh, nakisayaw na. O ihip. O diba, magmerienda ka muna ng sili. Diyos ko, nawawalay lumbay ko sa inyo. O erit nung nakatagay-tagay na't medyo may amats eh. Naging dancer na naman ni Kuya Will. Nawalay lungkot na mga beshy ko.
Malungkot ang beshy ko kasi malungkot ang lola mo.
Be, kala ko'y tatambling na yung beshy ko.
Hindi ba itatambling yung beshy? Eh, baka mabagok.
O eri na may isa nating beshi, dadayo lang ng bingo eh, nahinto na rin dito. Tinanggal pa yung pustiso. <laughs> Smile mo na, smile. O, eto naman si Lola Crising, bibili lang ng soft drinks eh. Biglang nauwi sa kalamansi juice. Papakita nga raw niya sa inyo kung paano kumisig ng very very light. Oh, kinaya nyo. Ganun kumisig ang mga pabebe. Oh, nakikita nyo ba yung pitchel? Halos wala nang laman yan. Paano yung mga lasing na? Eh di pagkayari ng laro na rin, tahimik ay barangay dain. O, so paano? Yun lang. Thank you for watching.